Dabarkads Atasha Muhlach, naprank ng kanyang Daddy Aga. Dabarkads Miles Ocampo, nagpasalamat sa lahat ng sumuporta sa Padyak Princess. Queen Amber hinangaan ng mga netizens. Ngayong Lunes nga September 23, 2024, ay talaga namang hinangaan ng mga netizens ang ginawa ni Queen Amber sa Eat Bulaga, na kung saan ay hindi na muna ito pinakanta sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, pero pina-acting naman ito ni Bossing sa eksena na pinamagatang, Ang Pandesal. Na kung saan ay ka-eksena nga ni Queen Amber dito si Allan K bilang nanay niya na may sakit. Na kung saan ay nagbiro pa nga dito ang mga Dabarkads sa studio, na biglang umiyak, habang sinisigaw ang pangalan nito, hindi pa man nakakahiga si Allan K sa sahig. Pero, marami nga ang mga humanga dito kay Queen Amber, na mga manunood at mga netizens, matapos ngang umiyak talaga ito sa eksena, na talagang ang hinangaan ng marami, lalo na nga ang bilis ng pag-iyak nito sa eksena. Na hindi nga mapagkakaila ang husay nito sa pag-acting, lalo na nga sa pagkanta, sa murang edad pa lang nito. Na siguradong magiging maganda nga ang kwento ng bagong Barangay Cinema, na para naman sa mga bata, na mukhang muling magpapaiyak sa mga manunood, na talaga namang matagal na rin nang inaabangan ng mga legit Dabarkads dyan. Dahil matatandaang, matagal na rin ng huling mapanood ang huling Barangay Cinema ng Eat Bulaga. Dito din nga, ay naglaro na rin ang mga bagong susubok sa pagiging henyo, na mga magkakaibigan naman, na tinawag naman na Gimme 5, laro ng tropang henyo. Na matatandaang, nauna na rin namang naipaalam ni Boss Joey noong Sabado September 21, na mga magkakaibigan, office mate o kahit mag-classmates naman daw, ang masusubukan sa pagiging henyo, pagkatapos ng nangyaring championship sa Gimme 5 laro ng pamilyang henyo, na ang pamilyang nanalo nga, ay ang Lanzaderas family, na nanalo ng 300,000 pesos at 500,000 pesos worth of franchise mula naman sa Grain Smart Cafe.
Kaya naman, ay mas marami nga ang gustong sumabak dito, na kung saan, ay mga magkakaibigan o magdadabarkads naman nga, ang mga nagpautakan dito. Tinanong pa nga ang mga ito, kung nakikita nila si Bossing sa gym nila, na agad naman ngang sumagot na palagi daw si Bossing sa gym. Kaya naman, ay makikita na nga si Bossing na ginawa ito. At dahil hindi na nga ito laro ng pamilyang Henyo, ay hindi na rin nakasama dito si Lola Belen, na nauna na rin nagpaalam noong Sabado September 21, sa championship ng Gimme 5 laro ng pamilyang Henyo. Na magbabakasyon daw muna sila. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Kaya naman, ay ang magdadabarkads naman na sila Ellen, Mimi at Millie naman, ang mga AI fam na nakasama ng mga Dabarkads sa segment na ito. Samantala, dahil huling linggo na nga ng Padyak Princess, na pinagbibidahan ng ating Dabarkads na si Miles Ocampo, ay nauna na nga itong nagpasalamat sa lahat ng sumubaybay, at tumutok sa Padyak Princess mula umpisa. Na talaga namang matatanda ang tinutukan din ng mga manunood at mga netizens, ang pilot episode pa lang nito noong June 10, 2024. Na sa katunayan nga, ay nagtrending pa nga ito noon. Na napag-usapan na rin natin noon. At dahil huling linggo na nga nito, ay tutukan na rin daw ang mga mangyayari pa, at ang huling pagpadyak ni Princess na siguradong pasabog na. Na ang papalit nga dito, ay ang Himala ni Nino, na sequel ng Niña Niño, na pinagbidahan naman ni Dabarkads Maja noon. Na paniguradong marami din ang mga matututunan dito, lalo na nga ang mga kabataan, sa kwento ng Ang Himala ni Nino. Dahil ang layunin nila dito, ayon sa isang article, ay palakasin daw ang family values sa mga pamilyang manunood.
Samantala, tila na-prank naman nga si Tash ng kanyang Daddy Aga, sa isang eksena ng The First Family, sa episode noong Linggo September 22, 2024. Na kung saan, ay sa episode nga na ito, ay may sakit si Tash, at sinusubukan siyang gamutin ng kanyang lola, gamit ang isang ritual at mga dahon, kaya naman ay makikita nga si Tash dito na nakabalot ng dahon ng saging. Na kung saan, ay habang nakabalot nga ito ng dahon ng saging sa kama, ay makikita ngang may ilang uod nga dito. Pero, bigla ngang may ginawa si Sir Aga dito sa eksena, na kung saan, ay makikita ngang may kinuha nga ito, at agad naman ngang inihagis sa leeg ni Tash. Kaya naman, ay makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga co-stars nila sa eksena, lalo na ang naging reaksyon dito ng Muhlach family, na sina Andres, Charlene at Aga. Na talaga namang tawang-tawa nga sa nangyari. Dahil sa hindi nga kasi inaasahan ni Tash ang nangyari, na tila wala nga sa script, kaya naman ay totoong reaksyon nga ang mga nakita dito ng mga manunood, na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ang nangyaring ito. Lalo na nga ang pagkagulat ni Tash sa nangyari, na nataranta nga na matanggal ang nasa leeg nito. Na mababasa pa nga ang ilang nakakatawang naging reaksyon dito ng mga netizens, sa kanilang YouTube livestream noong Linggo September 22. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?